Ayan, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito po tayo ngayon sa Samal Island. Ito po ay, ito ang tinatawag na, ano na bang tawag nito? Nakalimutan ko na. <laughs> Ayan po, basta nasa gitna po kami ng dagat. <laughs> Nakalimutan ko po. Ayan. Sandbar pala po. Nandito po tayo sa sandbar ngayon. Ayan. Ang daming mga tao po ngayon. Nasa gitna po tayo ng dagat. Kaya nakakatuwa po. Pero sobrang init po. Yung po yung mga dag, yung dagat, yung bundok, yung basta bundok po. Tapos ito ang dagat. Ayan. Napakaganda po. Ang daming mga naliligo po. Ayan. May mga magbabanana boat po, pero hindi na siya pwede daw. Punuan na daw po. Ayan. Hi po. Mega mega love shout out po sa lahat yan. Ayan. Masaya, masaya maka, makapaggala-gala man lang. Di ba? Oh. May malalim, may mababaw. Oh, ayan. Ang dami po kung titingnan niyo po yan. Thank you, thank you. God bless everyone po.